Pag-usapan natin ngayon ang nakaraang festival, ang Wattah Wattah Festival. Isa sa mga balita ngayon, ang napakalungkot, ang naging resulta ng Wattah Wattah Festival noong nakaraang linggo. Isang single mom ang nawalan ng future jobs na maaaring mag-ahon sa kanilang kahirapan. Ayon sa single mom, final interview na niya para mag-abroad at siya ay naghanda na papunta sa agency at nanghiram pa siya ng magandang damit at dala ang mga original na dokumento na kailangan sa pag-a-apply sa trabaho. Subalit, iyong araw na iyon ay hindi niya daw alam na may piyestang nagaganap sa syudad na kanyang nadaanan. Habang siya ay nasa lugar, ay napalibutan siya ng mga katao na humigit kumulang na 20 katao, na may mga hawak na tabo, timba na may lamang tubig, water gun at water hose. Umapila siya sa mga tao na huwag siyang basain dahil may job interview siya sa araw na iyon. Subalit ang kanyang pakiusap ay parang binging hindi nadinig ng mga tao at siya ay binasa at binuhusan ng tubig. Sa nangyari, siya ay hindi nakaabot sa final interview at ang kanyang mga dokumento ay nabasa. The single mom is now devastated and now facing depression dahil sa pagguho at pagkawala ng kanyang matagal na pangarap na hinihintay. What are the lessons learned and need to be done here? Number 1. Having fiesta should be fun and happy. At dapat wala po tayong nasasaktan ng mga tao or nasisirang mga pangarap. Pangalawa, ang anumang aksyon na inyong ginawa sa inyong kapwa-tao ay may mga karapatang kaparusahan sa mga existing nating batas sa lipunan. Pangatlo, kung maari naman natin pagbigyan ang pakiusap ng isang tao, atin na pagbigyan dahil maaari ito na ang kanilang huling pagkakataon sa buhay. Ang pagbibigay ng rekonsiderasyon sa tao ay hindi naman nakakasakit sa sarili. Pang-apat, sana naman napag-isipan o napagplanuhan ng ating mga otoridad ang ganitong kasiyahan. Nakapagbigay ng pauna at sapat na anunsyo sa publiko na kung kayo ay may importanteng lakad or ayaw makisali sa kasiyahan, ay iwasan na ang inyong lugar. Panglima, sa mga susunod na taon o araw, Mapag-isipan sana ng mga lider ng lugar na ito ang pangyayari ngayon. Matagal na itong nagaganap at nabigyan lang ng sapat na atensyon dahil maraming marites sa social media. Disclaimer lang po, sa aking sinabi at nalahad, wala po akong pinapanigan o gustong sisihin. Ito po lamang ay isang paglalahad sa mga paksa na naganap noong nakaraang kapistahan. Lahat po tayo ay may kanya-kanyang saloobin. Pakisulat na lang po sa baba ang inyong mga gustong sabihin at ilahad sa mga nangyaring ito. Salamat po sa inyong lahat.